Hi mga kasyang! Naligo kami ng ilog for today's video.
Hi mga kasyang! Nandito yung, umuwi yung ate ko kasi sa bayan na sila nakatira. Nangyaya sila mag-ilog. So, ayan, nandito kami sa ilog lang din dito sa amin sa looban. Ayan, nag-enjoy na sila. Ako maglinis muna ng area namin. Ayan, may mga kahoy-kahoy kasi.
Saan paharap? Mag-hi ka muna doon, anak.
Hi!
Ito nga pala yung trending na bagong paliguan ulit dito sa baryo. Ayan nga, naglinis ako ng area pagdating namin kasi may mga kahoy-kahoy, may mga dahon-dahon. So, ganun din kapag uuwi na, dapat yung basura mo, dala mo rin. Marami nga dumadaan-daan kaya yung ate ko ayun may binati na naman. So, ayan lang yung simpleng dala namin, kanin, ulam, adobo, yan yung lato, tapos may biko, at ito yung ginataang kamote, bagay na bagay sa ilog. Napakasimple. So, ayan nga, pagdating namin ay mag-aalas 2 na, kaya diretso na kami tanghalian habang hinihintay yung mga kasama namin. Si Miggy nga at ang mga pinsan niya ay hindi na nakatiis at ayun, nagtampisaw na agad sa tubig. Ayan, excited na ako sa bago kong business. Welcome natin. Welcome po yung mga guests natin. Ayan, parating sila. Char!
Ayan, yung ate ko, yung ate kong pangalawa. Ayan, mana-mana rin yan. Tsaka ito yung pamangkin ko. Wala, dalaga na oh. Parang kailan lang. Mag-hi muna kayo sa vlog. Hi, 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 hi. Hi, be, hi ka muna.
Ay, ayan, ang ganda nga ng shot ko dito kasi hindi ko cellphone. Char. Ayan, nanghiram na naman ako kay Ate Sheila ko. Ayan, ang ganda ng kuha, di ba? So, ayan, ipagtanong nyo lang po yung paliguang ito. So, okay naman yung linaw, malinaw. At ingat lang po doon sa may bandang maagos kasi delikado yun sa mga bata. Ayan, dahil minsan nga sa isang taon bago tayo makabanding at makaligo sa ilog na dati natin ginagawa noong bata pa tayo. So, ayan, isob, isob. <laughs> Minsan lang makarelax kasi. Ito nga kumare mo ay 2 in 1, yung isa kong ate na nagdala ng labahin sa outing. Siyempre, mawawala ba naman ang picture taking na siyang highlight sa lahat ng bonding dahil ang picture na lang ang panghahawakan natin sa mga alaalang lilipas na rin. Ayan, paggabay nga ng magulang kung may mga batang maliligo dito dahil delikado raw po ito at malalim. Kaya salamat talaga sa Diyos sa araw na ito dahil pinag-isa niya kami muli dahil minsan lang mangyari ito sa isang taon mga kasyang dahil magkakaiba na kami ng planetang ginagalawan. Charot! Shout out sa mga kasama naming lalaki na hindi ko na nakunan, sa bayaw ko kay tatay at sa bonding niya. Yun lang mga kasyang for today's video. Bye-bye!